Sa kasagsagan ng pananalasa noong bagyong Ondoy, maraming buhay ang nasira. Pero noong panahong din yon, may ilang nagpakita ng kabayanihan para masagip ang ilan. Sariling buhay man nila ang malagay sa peligro. Isa na riyan si J P Mateo na taga Marikina. Mahigit sa sampo ang nailigtas niya noong panahong yon. Magandang umaga, J P.
Magandang umaga po.
Mm. Ano, balitaan namin, gumamit ka pa ng kayak, no, para mag-rescue ng mga kapitbahay mo.
Ah, opo.
Pakipaliwanag lang yung, yung nangyari sa araw na yon, September twenty-six, two thousand nine.
Ah Ginising po kami ng may nag-text po sa wife sa wife ko na lumulubog na daw yung kotse namin sa tubig. So
Nasaan ka noon?
Ah, nakatira pa kami sa Marikina no'n, nasa dif ah, do'n sa same village ng biyenan ko. Do'n din kami nakatira.
Mm-mm.
Ah, tinulak lang namin yung Nasa bahay natutulog, hmm, natutulog kami.
So nasa bahay ka? Yung, lahat kayo? Pamilya mo, pati in-laws mo, nandoon sa ba-, nandoon sa, uh, subdivision na yon.
Mm, tapos, ah, pag-akyat namin nung kotse sa mas mataas na lugar, lumulubog na rin yung mga bahay namin.
Okay.
So, pinasundo na namin yung baby namin tapos kahit anong akyat namin nung gamit, lumulubog pa rin. So, nagdesi Ah, dun sa bahay nung sa sa lola niya.
Saan dinala yung baby mo? Na mas mataas kasi s-, pa-, pare-, parehong subdivision, nasa second floor.
May may second floor.
Okay. Pero yung first floor, baha na rin.
Buwan nagbabaha na rin.
Okay.
Ah, eventually nag-decide po kami na mukhang hindi titigil yung pagtaas ng tubig, ah, isinilagay namin sa batya yung mga documents na pwedeng madala tsaka laptops. Tapos na bumalik na pumunta na kami sa bahay nung lola ng baby ko.
Dala-dala mo yung batya na may documents at laptops.
Oo.
Okay.
Ah, nung hindi pa masyadong malakas yung agos da naglalakad pa lang.
Naglalakad lang kayo nun?
Pagdating namin dun, ah, nag-decide ako na baka maisalba ko pa yung ibang mga documents namin katulad ng school records, birth certificates. Ah dapat nga surfboard yung gagamitin ko kaso baka nahirapan ta's nakita ko may kayak pala, eh.
Well, sandali, may sur-, surfboard din kayo.
<chuckles> Ay, yung bayaw ko po.
So, surfer ka? Ah, okay.
Ah, so nakita ko po yung kayak, sinubukan ko po gamitin.
Nandun sa biyanan mo.
Opo, ah along the way, marami na rin po na parang gustong maka-move sa higher ground. So habang binabaybay ko po papunta dun sa bahay namin ay hindi po.
Pero kayaker ka ba talaga? O first time mong gumamit?
Opo.
Pero may paddles ka, may sagwan ka.
May may paddles po yung ano.
Okay.
So, along the way may mga natulungan po na lumipat sa mas mataas na bahay o maitawid sa
Ano yung kayak mo? One-seater, two-seater?
Two-seater po.
Two-seater. Okay, yung sa paglipat, isa-isa lang yon dahil two-seater lang. So, i-, i-, nandun ka sa likod, nasa harap sila.
Opo, o O kaya po minsan kumakapit na lang po sila dun sa kayak para makalutang lang po tapos
Okay. Ga-, ganun na kalalim ang tubig.
Opo.
Lampas tao na.
Medyo po opo. Tulong-tulong na lang po yung mga marunong.
So, kung hindi sila nakakapit sa kayak, lubog na yung ulo nila.
Opo.
Okay.
Ah, gano'n po.
Pagdating ko po sa bahay namin, nakita ko po na sobrang lubog na po, hindi na po mabuksan yung pinto. Nag-decide po ako bumalik na. Tapos may nagpatulong lang po kasi, ah, baldado na po yung asawa niya, ah, matanda na po. So, nung nilikas po namin sa mas mataas na bahay yung asawa niya, nagpasya po ako umuwi muna, kumain, nag-promise po ako na babalikan ko na lang po yung lolo. Ah, pagkatapos po nun, ah, pagkatapos ko kumain, nagpasya po akong lumabas ulit dahil nangako po ako sa, sa yung sa matandang lalaki na babalikan ko po siya.
Ano to, mga tanghali na? O mga ano?
Mga tanghali na po siguro, hindi ko na po nasubaybayan yung oras kasi ang dami po nangyayari.
Tanghali na, okay.
Ah, pagtapos po nun, may tindahan po malapit dun sa bahay ng biyenan ko, nakasampa na sa, sa lame-, parang lamesa yung mga tao, eh wala na po silang map-, sa first floor po.
Sa first floor.
Ah, sumampa po sila sa kayak, tapos dapat dadalhin ko po sila sa, sa bahay nila. Kaso po sa lakas ng agos na itangay po kami dun sa parang mas malaking street.
Ito ba yung Santa Ana family na?
Opo.
So parang nasa bakery sila, di ba?
Opo.
So, uh, ilang tao ito?
Mga lima po ata.
Lima sa isang kayak. Paano yun? Uh, so, sino nakaupo doon sa harapan mo? Doon sa nakaupo?
Ako lang po naka... Tapos sila po nakakapit lahat.
Nakakapit lang. So, hindi sila nakasakay. Kasi talagang delikado yun.
Hindi po.
Tataob talaga yun, no?
Opo.
Okay.
Ah, dahil hindi ko po sila maidala sa bahay dahil sa lakas po ng agos, napadpad po kami sa hilera ng mga townhouses na may mga second floor.
Hmm.
Tapos may nakakita po, may mga nakakapit sa gate, tumalon po, tapos hinila po sila, ah, papunta sa gate para makaakyat po sila ng gate at makaakyat po ng bahay. Sa tapat po nun na bahay, meron pong humihingi tulong ng mag-ina. Hindi ko po matandaan kung nasa gate sila o nasa puno. Sinubukan ko pong tumawid, pero sa lakas po ng agos, dinadala po ako palayo. Dahil pinilit ko po, tumaob na po yung kayak.
Tumaob na yung kayak mo dahil ang lakas na ng agos, no?
Opo. Opo.
So, itong pagkakayak mo, uh, against the current ka ba?
Opo.
Or, oh, so talagang struggle yan, ano?
Against the current. Opo.
May, may dala ka <laughs> pang tao, no? So, uh, an- muntik ka nang malunod. Marunong ka ba mag-swimming?
Marunong po.
So, ano nangyari? Tumaob yung kayak, so hindi ka nadala ng kuryente, ng current.
Ah, tinatangay po kami, eh nakatali po sa akin, naka-seatbelt po ako sa kayak, so medyo mahirap po.
Naku, naging delikado pa yon.
Ah, opo, de, hindi po.
Pero hindi ka nahiwalay dun sa kayak mo.
At saka ayoko rin po bitawan kasi yung kayak. Ang pakay ko po kasi kahit malunod ako, kahit papano, kung nakalutang yung kayak, mat-, mat-, matatagpuan din po ako.
Lulutang ka rin.
Ah, so, Eventually, parang napadpad po kami sa is- ako po sa isang street na na-stuck po ako sa sa pa- poste at saka isang pader. Nakapagpahinga po konti at sinuwerte, nagpaagos po ulit ako, may bahay na may bukas na gate at naipasok ko po doon yung kayak. So, ayun po.
And then, uh, kumusta naman yung pamilya mo? At uh, pa, ano, naka, pa, siguro anong iniisip ng pamilya mo habang ginagawa mo lahat ito?
Ah, yung siguro yung asawa ko nagagalit.
Siguro, sobra sila nag-worry. Nagagalit na rin sa'yo.
<laughs> Siguro po.
Mm-mm. So, ano yun, siguro, an- anong naging reaction ng mga kapitbahay mo pagkatapos nun? So, parang tinuring ka na bayani ng, uh, <laughs> ng uh, at least sa barangay o sa subdivision, no?
Hindi Ay, yung siguro po yung mga natulungan po.
Ano bang? Mm.
Pero, ah, kahit sino naman po sigurong nasa tamang pag-iisip, yun lang po yung din gagawin.
So, pagkatapos nun, pagkatapos ng uh, pag-rescue mo, so uh, naka-recover na yung pamilya mo. Uh, sabi mo sa akin kanina, lumipat na kayo. Nasaan na kayo ngayon?
Ngayon po nasa Quezon City na po kami nakatira sa may
At lumipat kayo dahil, ano, na-trauma ba yung pamilya mo?
Medyo po, kasi
Okay. So, ayaw mo nang tumira sa Marikina dahil doon?
Opo. Medyo mahirap po kasi bukod sa kahit po sabihin natin hindi na trauma for safety, medyo mahirap po magpundar ulit ng ng gamit, ng buhay.
Ano yung lesson para sa'yo? Kung, kung mangyari ulit yon, dahil alam mo naman, uh, bahain tong ating uh, lungsod, no? Uh, kung maulit yan, gag- gagawin mo ulit yon kahit nagalit yung asawa mo, muntik ka nang malunod, uulitin mo ba yon?
Ang opo, kasi ang disenteng tao tutulong at tutulong po sa oras ng pangangailangan.
Okay, maraming salamat sa inspirasyon at sa pag-rescue mo. Dahil sa'yo, buhay ang sampung tao. Maraming salamat, J P Mateo.